Napakadilim ng anino ng nakaraan, isang aninong sumusunod sa bawat yapak ko, kahit pa gaano kalayo na ang nilakbay ko. Tandang-tanda ko pa ang bahay na yon, ang halakhak ni nanay at tatay na bumubuo sa bawat sulok, ang amoy ng kape sa umaga, at ang walang katapusang daloy ng mga kamag-anak na dumarating, humihingi at tumatanggap. Hindi ko maintindihan noon kung bakit ganoon na lang sila kabait, kung bakit handa silang ibigay ang lahat kahit pa ang huling sentimo sa bulsa nila, para lang sa mga taong kadugo namin. Ako nga pala si Romel, ang nag-iisang anak, saksing tahimik sa lahat ng yon. Romel, anak, ipasa mo nga ang tinapay sa Tita Belen mo. Utos ni nanay, ang ngiti niya'y kumikinang sa ilaw ng gasera. Ang habagkainan ay puno, parang piyesta araw-araw. Inabot ko ang plato, ang tingin ni Tita Belen ay parang laging may sinusuri at may hinahanap. Salamat, Romel ha, ang laki-laki mo na. Kailan ka ba magkakaroon ng sariling pamilya? Para may mag-aalaga sa mga magulang mo pagdating ng pagtanda nila. Napangiwi ako. Labing limang taong gulang pa lamang ako noon. Hindi ko pa po iniisip yan, tita. Narinig ko ang mahinang halakhak ni tatay. Hayaan mo muna ang anak namin, Belen. May oras pa siya para sa mga ganyan. Oo nga naman, Belen. Bata pa yan. Dagdag ni nanay. Ang kamay niya'y mahinang humaplos sa aking likuran. Ang init ng kanyang palad, ang seguridad na dala nito, yun ang mundo ko. Ang mga araw na yun ay parang isang pelikula na paulit-ulit kong pinapanood sa isip ko. Ang mga ngiti, ang tawanan, ang mga pangakong hindi kailanman natupad. Ang mga kamag-anak na dumadalaw, may dalang problema, umaalis na may dalang solusyon mula sa mga magulang ko. Poldo, kailangan ko talaga ng kaunting pondo para sa operasyon ng anak ko. Si Tito Benjo, ang boses niya ay halos pabulong, puno ng pag-asa. Kahit magkano, Poldo, makapag-aral lang ang panganay ko. Ang pinsan ni tatay na si Maria, ang mga matay, nagniningning sa luha. Hindi kailanman tumanggi si nanay at tatay ang bawat sentimo, bawat ari-arian, bawat pagtitiwala, ibinigay nila ng walang pag-aalinlangan. Dugot laman natin yan, Romel. Dapat tayong magtulungan. Paliwanag ni tatay. Ang kanyang mga mata ay puno ng pagmamahal. Ang pamilya ay dapat maging sandalan ng bawat isa. Iyon ang kanilang mantra, ang kanilang pananampalataya at ang kanilang kahinaan. Pagkatapos isang araw, naglaho ang lahat. Ang malakas na tunog ng metal na nagbanggaan, ang sirena ng ambulansya, ang mga boses na puno ng takot, isang aksidente. Sa isang iglap, nawala sila. Ang mga ngiti, ang tawanan, ang init ng palad, lahat.
Ang mundo ko ay gumuho. Ang bahay na puno ng buhay ay naging isang malamig na libingan. Ang mga kamag-anak na dating umaasa sa amin ay unti-unting naglaho, parang usok na tinangay ng hangin. Ako, naiwan sa gitna ng mga guho, dala-dala ang bigat ng kalungkutan. Hindi ko na alam kung paano bumangon. Ang bawat araw ay isang pasakit. Ang bawat paghinga ay isang paalala ng kawalan. Ang yaman na iniwan nila, unti-unting naubos. Hindi ko alam kung paano pangasiwaan. Wala na talaga akong gana. Ang pera ay naging abo sa aking mga kamay. Ang mga negosyo ay bumagsak. Ang mga ari-arian ay naibenta. Para saan pa? Wala na ang mga taong pinaglilingkuran ng lahat ng yon. Dumating ang araw na wala akong matukoy na sarili. Ang dating Romel, anak ng mayaman, ay naging isang anino. Ang bahay na dating puno ng ingay ay naging tahimik. Ang mga dingding nito'y parang nagbabanta. Ang mga kamag-anak, wala ni isa ang lumapit. Wala ni isa ang nagtanong. Wala ni isa ang nag-alok ng tulong. Ang mga ngiti nila'y naglaho kasama ng aming yaman. Romel, kailangan mong bumangon. Bulong ko sa sarili ko. Ang boses ko'y halos hindi ko na makilala. Ang salamin ay nagpapakita ng isang estranghero, payat, gusot ang buhok, walang buhay ang mga mata. Kailangan mong mabuhay, Romel. Sa gitna ng depresyon, isang ideya ang sumulpot. Taho. Ang simpleng mainit na taho. Ang amoy ng asukal at sago, ang init ng tasa sa umaga, yun ang nakita kong pag-asa. Bumili ako ng malaking termos, mga baso at mga sangkap. Sa bawat paghalo ng taho at sago, sa bawat pagbuhos ng arnibal, pakiramdam ko'y nabubuo ang aking sarili. Sa simula, mahirap talaga. Ang bawat hakbang ay mabigat, ang bawat benta ay pinaghihirapan. Pero sa bawat araw, nakita ko ang sarili ko na unti-unting bumabangon. Taho! Mainit na taho! Sigaw ko, ang boses ko'y unti-unting lumalakas. Ang araw ay sumisikat na muli sa aking mundo. Lumipas ang mga buwan, ang pagbebenta ng taho ang naging buhay ko. Nagkaroon ako ng regular na suki, ng mga taong bumabati sa akin sa umaga. Yun ang pamilya ko ngayon. Isang araw, may dumating na imbitasyon. Family reunion. Nag-atubili ako. Ang mga alaala ng nakaraan ay masakit. Ang mga mukha ng mga kamag-anak na dating nakangiti, ngayon ay malamig na sa aking alaala. Ngunit may bahagi sa akin na gusto kong malaman. Gusto kong makita kung papaano na sila.
Nagsuot ako ng pinakamalinis kong damit, kahit pa amoy taho pa rin ang bawat hibla. Naglakad ako papunta sa bahay ni Tita Belen, kung saan gaganapin ang reunion. Ang bahay niya ay malaki, mayayaman. Ang mga kotse sa labas ay mamahalin. Pagpasok ko, tumahimik ang lahat. Ang mga tawa ay naglaho. Ang mga ngiti napalitan ng tingin na puno ng pagtataka, pag-aalinlangan at paghamak. Romel? Si Tita Belen, ang kanyang boses ay matinis na parang isang sirang plaka. Ang kanyang mga mata ay bumaba mula sa aking mukha patungo sa aking sapatos na parang sinusuri ang bawat depekto. Ikaw ba yan? Tumango ako, ang pangako'y humigpit. Ako nga po, tita. Nako, akala ko ba hindi ka na pupunta? Ang tagal mong nawala, Romel. Si Tito Benjo, ang kanyang boses ay may halong pagkabigla at pagkadismaya. Nagtatrabaho po kasi ako eh. Sagot ko, ang bawat salita ay parang bakal na lumalabas sa aking bibig. Nagtatrabaho? Ano naman ang trabaho mo? Tanong ni Tita Belen, ang kanyang mga labi nakangiti, ngunit ang kanyang mga matay matalim. Mukhang hindi naman nagbago ang buhay mo. Narinig ko ang mahihinang bulungan. Ang mga tingin nila'y parang mga kutsilyong tumatarak sa akin. Sa totoo lang po, tita, ah, nagtitinda po ako ng taho. Diretsong sagot ko. Napakasigla ng pagtawa ni Tita Belen. <laughs> Taho? Naku, Romel, ang anak ni Dapoldo at Tika, nagtitinda lang ng taho. Nakakahiya naman. Hindi ka ba nahihiya sa sarili mo? Sa apelyido ng mga magulang mo? Ibinaba mo ang pangalan nila. Isang kahihiyan ka sa pamilya. Ang bawat salita niya ay parang suntok sa aking dibdib. Ang init ng galit ay umakyat sa aking lalamunan, pero pinipigilan ko. Kahit nagtitinda lang po ako ng taho, tita, pinaghihirapan ko ang bawat kinikita ko. Sagot ko, ang boses ko'y kalmado, ngunit ang loob ko'y kumukulo. Kalokohan. Dapat ay naghahanap ka ng disenteng trabaho, hindi ang pagtitinda ng taho. Ano ba naman yan, Romel? Hindi ka na nga nakatulong sa sarili mo. Nakakahiya ka pa sa amin. Oo nga, Romel. Tingnan mo ang sarili mo. Dagdag ni Tito Benjo, ang kanyang boses ay puno ng paghamak. Ang laki ng tulong ng mga magulang mo sa amin, tapos ikaw, wala kang ginawa kundi maging pabigat. Ang mga salitang iyon ay parang mga kidlat na tumama sa akin. Ang mga alaala ng kabaitan ni nanay at tatay, ang kanilang walang sawang pagbibigay, ang kanilang pagmamahal, at ngayon, ito na ang kapalit.
Isang malakas na tunog ang umalingawngaw. Naramdaman ko ang malamig, malagkit na likido na tumama sa aking mukha at damit. Ang amoy ng sardinas ay bumalot sa akin. Nakita ko ang lata ng sardinas na nasa paanan ni Tita Belen. Ang kanyang muka ay puno ng pagkasuklam. Umalis ka rito. Huwag mong dungisan ang reunion namin. Amoy mahirap ka, amoy taho, amoy sardinas. Kahihiyan ka sa pamilya. Sigaw niya, ang kanyang mga mata ay nagniningning sa galit. Ang mga kamag-anak ay tumahimik, ang iba ay nag-iwas ng tingin. Ang iba naman ay may halong pagkabigla sa kanilang muka. Ngunit wala ni isa ang nagtangkang tumulong. Wala ni isa ang nagtangkang pumigil kay Tita Belen. Ang init ng galit, ang hapdi ng kahihiyan, ang pait ng pagtataksil, lahat ay sumabog sa akin. Tumakbo ako palabas ng bahay. Ang bawat hakbang ay parang tumatakas sa apoy. Ang amoy ng sardinas ay kumapit sa akin, isang paalala ng kanilang paghamak. Sa gitna ng kalsada, sa ilalim ng buwan, lumuhod ako. Ang luhay umagos. Kasama ng malagkit na likido sa aking muka, ngunit sa bawat patak, isang pangako ang nabuo sa aking puso. Hindi, hindi ako mananatili sa ilalim niyo. Hindi ako magiging kahiyan. Yayaman ako. Yayaman ako. At kayo, kayo ang magsisisi. Iyon ang simula ng bagong Romel, ang Romel na hindi nalilingon, ang Romel na hindi nahahayaan ng sino man na takpan ang kanyang pagkatao. Kinabukasan, binili ko ang lahat ng taho na kailangan ko. Naglakad ako palayo sa bayan na yon, palayo sa mga alaala, palayo sa mga taong nagpahirap sa akin. Nagpakalayo-layo ako. Sa bawat bayan na narating ko, sa bawat tao na nakilala ko, dala ko ang aking taho at ang aking pangako. Ang aking taho ay naging sikat, ang matamis na arnibal, ang malambot na sago, ang sariwang tokwa. Hindi lang ito isang inumin, ito ay isang kwento ng pagbangon. Sir, ang sarap talaga ng taho nyo. Kailan po kayo magkakaroon ng branch sa kabila? Ang linis po ng taho nyo, ibang-iba po talaga. Ang mga papuri ang naging gasolina sa aking determinasyon. Nag-aral ako kung paano palaguin ang negosyo. Nag-ipon ako, nagplano. Mula sa isang simpleng tindero, naging supplier ako. Ang aking taho ay hindi na lang sa isang bayan, kundi sa iba't ibang bayan, sa iba't ibang probinsya. Ang bawat sentimo pinaghihirapan ko talaga at ang bawat tagumpay ay pinagpapawisan ko talaga. Limang taon, limang taon ang lumipas, hindi ako nagpakita. Ngayon, oras na para bumalik. Ang mamahaling sasakyan ay huminto sa harapan ng aming dating bahay. Ang bahay na iyon ay hindi na ganoon kalaki kumpara sa mga bahay na nakita ko sa ibang lugar.
Ang mga kamag-anak ay naglalakad sa kalsada. Ang kanilang mga mukha ay may bakas ng panahon ng pagod. Sino kaya yan? Bulong ng isang babae. Ang kanyang tingin ay nakatuon sa aking sasakyan. Ang ganda ng kotse, sabi ng isang lalaki. Bumaba ako sa sasakyan. Ang hangin ay malamig, ngunit ang loob ko'y kumukulo. Ang mga mukha nila'y unti-unting lumingon sa akin. Ang mga mata nila'y nanlaki. Ang kanilang mga bibig ay bahagyang nakabukas. Romel? Bulong ni Tita Belen. Ang kanyang boses ay nanginginig. Ang kanyang mukha ay puno ng pagkabigla at may bahid ng takot. Hindi ko siya pinansin. Ang aking mga mata ay nakatuon sa dati naming bahay. Ang mga alaala ay bumabalik, ngunit ngayon wala nang sakit. Ang aking mukha ay walang emosyon, parang isang bato. Romel, ikaw ba talaga yan? Si Tito Benjo, ang kanyang boses ay halos hindi na lumabas. Naglakad ako at ang aking mga yapak ay matatag, may tiwala. Ang kanilang mga tingin ay sumunod sa akin, parang mga asong nagugutom. Ang laki ng pinagbago mo, Romel, bulong ng isa kong pinsan. Anong ginagawa mo dito? Tanong ni Tita Belen, ang kanyang mukha'y namumutla. Hindi ko talaga sila pinansin at hindi ko sila sinagot. Lumapit ako sa gate ng dati naming bahay. Hinawakan ko ang bakal ng pintuan. Ang lamig nito ay kumapit sa aking palad. Ang bahay na iyon ay nakatayo pa rin ngunit may bagong bakod na nakapaligid dito. Romel, sinong may-ari niyan? Tanong ni Tita Belen, ang kanyang boses ay halos hindi na marinig. Ang ganda ng bahay, may bagong may-ari na ba? Ngumiti ako. Isang ngiti na walang init, walang emosyon. Ako? Ang mga mata nila'y nanlaki, ang kanilang mga bibig ay nakabukas, ang kanilang mukha ay puno ng pagkabigla, at ang bahid ng kahihiyan ay unti-unting lumabas. Ikaw? Halos sabay-sabay nilang tanong. Oo, bumili ako ng lupa sa likod niyan. Pinatayo ko ang bahay na yan. Sagot ko, ang aking boses ay malinaw, malakas at puno ng otoridad. Ang dating bahay namin, binili ko na rin, pinagawa ko. Narinig ko ang mga mahihinang bulungan, ang kanilang mga tingin ay bumaba. Hindi nila ako kayang tingnan sa mga mata. Romel, ang laki na talaga ng pinagbago mo. Hindi namin akalain. Bulong ni Tita Belen, ang kanyang boses ay halos hindi na talaga marinig. Hindi nyo akalain na ang isang kahihiyan sa pamilya ay makakabangon. Sabi ko, ang bawat salita ay parang suntok sa kanilang muka. Ang isang tindero ng taho ay magiging may-ari ng mga bahay, ng mga negosyo. Nagpatuloy ako.
Ang taho ko ay hindi lang sa isang bayan. Mayroon na akong mga planta. Nagsusuplay ako sa buong Luzon. Mayroon ako mga lupa, mga ari-arian. Ang lahat ng yan pinaghirapan ko, hindi galing sa iba. Ang kanilang mga mukha'y namumutla, ang kanilang mga mata ay nakayuko, ang mga alaala ng araw na tinapunan nila ako ng sardinas, ng mga salitang ibinato nila sa akin, ay bumalik sa kanila. Romel, patawarin mo kami, bulong ni Tita Belen. Ang kanyang boses ay nanginginig. Patawarin? Para saan? Tanong ko, ang aking boses ay malamig. Para sa paghamak, para sa pagtalikod, para sa paggawa sa akin na maging isang estranghero sa sarili kong pamilya. Ang kanilang mga ulo'y lalong yumuko. Ang kanilang mga balikat ay bumagsak, ang kanilang mga mukha ay puno ng pagsisisi. Alam nyo, noong araw, sinabi ni nanay at tatay na ang pamilya ay dapat maging sandalan ng bawat isa. Pero kayo, naging pabigat kayo. At noong ako naman ang nangailangan, wala kayo, wala ni isa. Sabi ko, ang aking boses ay bahagyang lumambot, ngunit may bahid pa rin ng pait. Ang katahimikan ay bumalot sa amin, ang tunog lang ng hangin ang maririnig. Ngayon, tingnan niyo ang sarili niyo. Ang dating Romel na tinatapunan niyo ng sardinas, ang dating Romel na tinawag niyo na kahihiyan, ay nakatayo sa harap niyo. Hindi na humihingi ng tulong, hindi na umaasa sa inyo. Ako ang babangon sa sarili ko. Pumasok ako sa gate ng bagong bakod. Ang aking mga yapak ay matatag. Ang driver ko ay sumunod sa akin, bitbit ang aking mga gamit. Romel, kung sakaling kailangan namin ng tulong. Simula ni Tito Benjo, ang kanyang boses halos hindi na marinig. Lumingon ako, ang aking mga matay malamig. Ang tulong ay para sa mga taong karapat-dapat. Ang tulong ay para sa mga taong marunong magpahalaga. Ang tulong ay para sa mga taong may puso. Hindi ko na sila hinintay na sumagot. Pumasok ako sa aking bahay. Ang pintuan ko ay nagsara sa likod ko. Ang kanilang mga mukha'y mananatili sa aking alaala. Ang kanilang kahihiyan ay magiging paalala sa akin. Bilog ang mundo. At sa bilog na yon, ang mga taong minsan ay nasa itaas ay maaaring bumagsak at ang mga taong minsang nasa ilalim ay maaaring umakyat. Mas mataas pa kaysa sa inaakala nila. Ako, ang taho vendor, ay naging patunay niyan. Ikaw, anong natutunan mo sa istorya ko? Makiki-comment naman sa baba kung ano ang iyong natutunan. At hanggang dito na lamang po nagtatapos ang aking istorya at sana po ay nagustuhan nyo to. Please like, share, and subscribe and click the notification bell para palagi po kayong updated sa mga bago pang istorya. Muli ay maraming maraming salamat po at God bless us all.